Hello Sagittarius, mid-September twenty twenty-four, mid-month of September. Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice na marahil ay kailangan yung marinig ngayon. Okay? Sagittarius will be straightforward. Tayo po ay live na live sa ating Y T na hindi ko alam kung meron pang nakikinig. Pero dahil ito na nga, oh, anong oras na? Time check, five twelve A M Again, to talaga, sisikat na ang araw at lulubog na ang buwan. Lulubog na si Moonchild. Charis, laban natin ito. Sagittarius, anong kailangan niyong marinig ngayon? Mid-September twenty twenty-four, message. Para sa mga taong nakikinig ngayon na Sagittarius, ano pong gabay ang kailangan marinig ng mga taong ito? Guidance po. Sagittarius, Sagittarius, mid-September twenty twenty-four. Okay. Uy, ang dami nito, pero kumpol na siya. Isa-isahin natin. Sige, hindi natin ito pipigilan. Kumpol na eh. Six of Wands, reverse. Nine of Swords. Eight of Pentacles. Nakakuha tayo ng ilang reversal cards, pero hindi naman po ibig sabihin ay hindi na okay. Meron lang po itong kalakip na mensahe. Eight of Cups, reverse. Actually, <laughs> lahat sila is in reverse. Oo. Hindi naman ibig sabihin ay hindi okay. Nakakakita nga ako dito ng pagpupush, panlalaban. Umangat yung inyong pagiging fiery. Okay, I feel dito that you will be on fire. Pagdating man sa relasyon or pag-ibig especially. Tayo po ay general reading. Eight, this is about work or yung infinite, infinity when it comes to your love life. Okay. Okay, napapangiti si Moonchild. Kahit pa reversal again, andito yung personal na kasiyahan, personal na tagumpay, para bang may magandang potential po. Sagittarius, claim na natin ito. Ngayon pa lang, na merong parating mula dito sa ilang naging isipin, especially ng ilan sa inyo. Or naiiwanan kayo ng pangamba. Kung saan kayo napa- naiiwanan or naiwanan ng pangamba lately, itong mga nakalipas na linggo or buwan ng taon, kung nakaramdam kayo ng ilang delays, ilang glitch when it comes to your relationship, partnership, or marriage, ayan, couples, this time umaangat yung pagsubok ulit. I mean, susubok at susubok. Merong magbabalik or merong susubukan ulit para sa mas ika-fire, ayan, ikalalalim ng connection. Ito, depende. Just only take what resonate po. Tayo general reading. Depende kung saan kayo higit na nag-iiwan ng enerhiya or ng priority right now. Pero dito yung energy Nine and eight. Energy to take action. Energy para mas matugunan ang obligasyon sa trabaho man o relasyon. Okay. Why? Uh, eight and eight. Sabi ko nga, infinity. Parang may forever. May forever dito ngayon tayong nakikita. Ang lawak nito. Trabaho, pera, karelasyon. Merong pagsalba. Merong sasambot sa'yo. <laughs> Merong tutulong. If ever meron kayong um, kailanganin, andyan, especially couples, sa inyong mga partners, may good news. If ever hindi mag-apply sa inyo mismo, especially sa nasa ano no, nasa partnership area. Business man ito or if in a relationship na kayo, Sagittarius, if ever hindi kayo mismo ang makatanggap ng magandang balita, ay itong inyong mga partners in life. Again, mapanegosyo, kasosyo, or relasyon. At syempre pa dyan, hindi lang sila yung magsasaya, pero more on personal to, mababahagian din kayo. At dito, syempre, higit kayong magiging masaya. Umaangat yung enerhiya ng pagiging positibo. Okay? May pagkaklaro ngayon. Kung aking i-apply yung ilang bagay-bagay. Kung wala doon ang ilang isipin, if ever, umaangat din dito yung pagdating sa inyong mga social life, or kung kayo may ilang kay kaibigan, your social friends, circle of friends, may ilang ganap. Baka dito mag-apply yung ilang um, opportunity, yung pagsubok, susubok ulit mula dito sa ilang drawing nyo na plano. And this time, mid, mid-September guys, kahit sa simpleng pagpaplano pa rin. I mean, um, yung mga gusto nyong ganap sa holiday, sa mga susunod na buwang ito, bare months na tayo eh. May ilang plano kasama ang ilang kaibigan para higit niyong mapalalim ang koneksyon ng bawat isa, bubuo kayo ng mga bagong memories together, or merong reconnection, reconciliation, or reunion for some of you. Ayan. Baka sila yung sasalba sa inyo para sa ilan na mangailangan isang malapit na tao sa inyong mga puso, kaibigan, or kung meron kayong groups, as I've mentioned, community, hindi kayo nag-iisa. Or kung may pagka-low-key nitong mga nakalipas, Nine of Swords ay narito ang inyong mga energy, may pagkalungkot na very normal. Ito, maybe isang paalala na divert nyo yung enerhiya ngayon na kung saan kayo higit na makapagsasaya naman. Kasi parang focus na focus ngayon yung energy sa work, especially may pagkasobra Eight of Pentacles.
Nanlalaban. Parang higit kayong kinakailangan ngayon ng ilang tao sa trabaho o relasyon, sabi ko nga. So, bigyan nyo rin ng opportunity, maybe a message, a reminder, na mag-set din kayo ng time kung saan ay kayo'y makakapag-enjoy sa paraan nyo, kung saan ba. Could be about travel din, bilang kayo natural, natural. Natural travel sign naman kayo talaga. Or, ayun nga, sa pag-connecta. Connection or reconnection. Okay? May magbabalik, manunumbalik, or parang merong distant dito. May malayo. Or merong magbabalik nga. Or yun nga, may magkikita na kayo ngayon. Why not? Mula dito sa ilang planong napako, may magbabalik. Okay? Ano pa bang ma-add natin? Very important. Very important to connect. Communicate din. Dito, dito pa lang, Ace of Swords, yung mga plano, ideya, ang dami. At I feel naman na may pagkaklaro ngayon. Bibigyan niyo ng pag-aksyon yung mga gusto niyo pang maramdaman, marating, may kaliwanagan. Or maybe ito yung kailangan niyong higit na paangatin din sa inyong mga sarili. sarili. Sagittarius, syempre pa yung pagkaklaro. Okay? Okay, i-add ko to. Why I'm getting a message eight and eight. Maaaring meron kayong matanggap. Baka pasalubong ito. <laughs> Reversal tayo every time, Sagittarius. So, maaaring ito ay mag-apply sa'yo or sa ilang tao sa inyong paligid. Sabi ko nga, ilang na-mention ko. Your friendship, kapareha, ilang katrabaho, napakalawak ng pwedeng iwan ng baraha. Pero parang umangat yung pagiging provider nyo rin eh. Or merong magpo-provide para sa inyo. Merong nandyan. Or it could be a surprise. Or hindi nyo asahan na regalo. Wala pa man tayo sa inyong mga birthday season, pero umaangat nyo. Parang na-appreciate kayo, nakikita kayo. Ano yung energy, yung love, yung passion, and yung celebration. Merong tagumpay tayong nakikita. Mapapasana all ang ilang sign sa inyo, Sagittarius. So, alisin yung ilang worry if ever right now may pag-alala na baka hindi mo matugunan ng ilang bagay or ilang gustong pang marating, matutunan dahil meron. Pagkatiwalaan mo lang din. Stay positive. Kayo naman ay very positive. Hindi ko man yan iwanan pa, pero Umaangat yan sa inyo. Kapitan mo yung tiwala rin na meron kayo, patuloy na tiwala sa inyong mga sariling kakayanan. At syempre pa, okay, if ever, Moonchild, wala akong makapitan ngayon. Ako lang mag-isa. Lagi niyong isipan na hindi kayo nag-iisa. Para sa ilan na, na pag-iisip na pag-aalala talaga. Kapit lang kayo sa Kanya, sa inyong mga faith. Maging ano pa man po ang inyong religion, sa ating nag-iisang creator, si Lord, kapit lang kayo sa Kanya. Pray lang natin ito. Yung ilang isipin nyo. O ilang gusto nyong ideya, plano na bigyan nyo ng pag-aksyon sa inyong buhay. Isa-isa lang, okay, ma-pressure. Pagdasal niya yan. At ano pa't ibibigay niya yung tamang posisyon, sitwasyon, relasyon, tamang tao para sa inyo. Ngayong mid-September twenty twenty-four para sa inyo, Sagittarius.